Ang aking lulutuin naman ay magluluto ako ng yema spread. Sa isang kawali, naglagay na rin ako ng isang latang condensed milk. Sunod na rin lalagay ko dito yung egg yolk at maglalagay nga rin ako dito ng vanilla extract. Pagkatapos naman, hahaluin ko lang din siya ng mabuti, saka ko isasalang sa low-medium heat. Pag gumagawa nga rin talaga ako ng yema, niluluto ko lang ito ng 15 minutes kasi kailangan lang talaga nito halo ng halo para hindi masunog yung pinaka-ilalim niya. Naglagay nga rin ako dito ng margarine, pwede nga rin dito yung butter. Ang pinakahuli ko naman nilagay dyan yung peanut. Haluin lang natin siya ng tuloy-tuloy para maluto yung ating ginagawang yema. Pag ganito na nga rin ka-consistency yung yema, ang gagawin ko naman dyan ay papatayin ko na nga rin yung apoy. Titikman ko lang din siya kung pwede ko na ilagay sa microwavable cup container. Kung gusto nyo nga rin pong ganitong cup container, ilalagay ko na lang sa comment section or sa yellow basket yung link. Bali, ito na nga pala yung aking nalutong yema spread. Masarap nga rin ito palaman sa tinapay at higit nga rin sa lahat, ilagay sa kutsinta.